Dalawang taon nang nagtitinda sa Baguio City Public Market si Aiza. Pero isa sa kanyang problema sa araw-araw na pagtitinda nito ay ang mga lukot-lukot at luma ng mga pera, kaya ang mga ito iniipon na lang niya. Kung minsan hirap kasi itong kilatisin kung peke o totoo ang pera. Kaya ngayong araw ipinalit niya ang mga ito sa Palit Pera Caravan ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Gusto kong ipunin, ibibigay ko sa December sa mga bata sa baba. <laughs> Para tuwang-tuwa yung mga bata. <laughs>
Ang layunin po ng programa na ito ay maipaalam sa publiko na meron po tayong mga nagsisirculate na unfit na currency. So ang unfit po yung may mga mansya, marumi, pangit ng tingnan na pera, at ito po ay pinapalitan ng Bangko Sentral for this activity ng ating mga fit na currency, yung pwede pong umikot.
Kasama sa mga pwedeng ipalit ang mga perang napunit, nasunog, pinaglumaan at mga mayroong staple basta't pasok ito sa mga guidelines sa pagpapalit ng pera ng ahensya.
Ang criteria po for exchange uh, is at least sixty percent of the size. Second, any part of the facsimile signatures. And then lastly po, the presence of a security thread. So tatlo po yan na ginagamit ng Bangko Sentral na criteria para po ma-determine kung pwede pang i-exchange yung ating mutilated or sira-sirang banknote.
Tapos bigla naman may naipost, nakita yung kaanoan ko na kasisteran, tinawagan ako na pwede mo palang ipalit yung pera ng pinakita mo na nasunog para sayang din yun. Pwede pala doon ka na lang sa Block four.
Ang ilang nagpapalit naman, hanap ang mga malulutong at bagong perang pang-aginaldo ngayong Pasko. Ang mga malulutong na mga benteng papel na kadalasan pang-aginaldo, pinalitan pa rin ng B S P ng perang papel kahit nasa sirkulasyon na rin ng benteng barya. Paalala naman ng B S P na ipinagbabawal sa ilalim ng Presidential Decree two hundred forty-seven ang pagsira, pagpunit, pagsunog sa perang papel at mga barya. Ang mga mapapatunayang lalabag dito ay maaaring magmulta ng hindi lalagpas ng twenty thousand pesos at pagkakakulong na hindi lalagpas ng limang taon. Pinapaalala din ng B S P na maaaring ipambayad ang mga bagong one thousand polymer bill na mayroong lukot. Bukas pa rin ang tanggapan ng B S P sa mga nais magpapalit ng mga sirang pera at pati na rin sa mga bangko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.